Hindi palupig ni si Paloy oh. <laughs> Yan mga idol. <laughs> Eh. Oh, good size mga idol. Dalag. <laughs> Rinig na rinig ko yung lag lagitik sa pana ni Master Baloy mga idol. Yan yung buntot mga idol oh. Walang buntot. <laughs> Ayos na, may pang-ihaw na. Yun. Magandang hapon mga idol. Antay-antay muna ako saglit mga idol. At bali mamamana tayo ngayon sa ilog. Subukan natin yung spot ni Master Baloy. Pumunta kasi si, ay ano, tumawag si yung misis ni Master Baloy kanina. Ah, malinaw daw doon. Balikan namin. Yung may mga malalaking hito at saka tilapia mga idol. Pati dalag. Sana pagpalain kami ngayong gabi mga idol. So bali kami lang dalawa siguro ni Master Baloy. Iwan ko pagdating doon sa kanila kung may kasama ba siya. So yung mga idol, abang-abang lang mga idol. Samahan niyo ako sa spot mga idol. Alright mga idol, magandang gabi. Dito na kami ni Master Baloy, papunta na kami sa spot. <laughs> Medyo malabo yung tubig na naman mga idol. May nag trabaho kasi ng palayan kanina siguro dito ba. Kaya malabo yung tubig. Di kita na naman ang laban ito ngayon. Pero okay lang kahit malabo, basta may mahuhuli. Haloy. <laughs> Tinaw ng basak oh. Ay mga idol, proceed na tayo. <clears throat> Masuk na itong babaw, itong lubuga to. Luop. Nagantiparan mo, Loy. Aw. Oops. Aw, nadara ko ah. Nadara ni kamang-kamang. <laughs> Sit up muna ako mga idol. Alim pure yung ano. Yan yung spot mga idol oh. Yan na si Master Baloy. So tara mga idol. Bale, start na tayo mga idol. Tara mga idol. Medyo may kalabuan yung tubig. Ayun. Maliit na dalag. Anak ng dalag. Pero klaro-klaro pa naman mga idol. Hanap tayo. At dito mga idol, may nakita akong isang tilapia mga idol. Medyo may kalabuan talaga yung tubig mga idol. Pero di bale, dikitan ang laban dito ngayon mga idol. Sinabihan ko na si Master Baloy at ito mga idol, nakita ko mga idol. Nagtago siya sa ilalim ng kahoy mga idol. Ayan siya mga idol oh. Ayan, wala kang kawala sa akin ngayon. Yari ka sa akin ngayon. Mababaw lang to mga idol pero may kalabuan yung tubig. Baka may nagsaka sa bandang itaas. Ayun. First cuts natin mga idol. Good size tilapia. <laughs> Good size na oh. Eh, first cuts natin. Malabo pa mga idol. <laughs> Good size na tilapia. Eh, mga idol, kadali si Master Baloy. <laughs> Ano? Putol. Putol na ba? Hito. <laughs> Putol yung buntot. Yan na. Antayin natin pagdating ito mga idol. Paksi eh dadaan ako at loy. Tikling. Ayan mga idol, tingnan nyo mga idol. <clears throat> Ayan mga idol oh. Oh. Uy, ikong no. Yung buntot mga idol oh. Buntot. <laughs> Ayos na, may pang-ihaw na. Alright. At sa part na to mga idol, grabe. Ako naman ang nadali. Ako naman ang nahuli. Nahuli ng isang linta. Ah, grabe. Ayan mga idol oh. Ayun. Busog na busog yung linta. Kaya mga idol, tanggalin muna natin to. Angat muna ako mga idol. Ayun oh. Ang tindi <laughs> ng pagkakapit niya mga idol. Ikaw linta ha. Ikaw ha. Mm. Ah, yun. Tanggal. Ang tindi ng linta. Linta mga idol. Ako yung nahuli sa linta.
Eto mga idol, ang dami talaga nila mga idol. Sana hindi to mahuhuli ng ibang mga predator. Ayun mga idol. Yan yung mga anak ng dalag mga idol. Ayan o, sobrang dami nila. Sana lalaki sila at magwatak-watak sila sa mga ilog para may mga huli tayo na malalaki pagdating ng panahon.
Tumira si Master. Alay. <laughs> Ayan. Ayun. Oh, good size mga idol. Dalag. <laughs> Rinig na rinig ko yung lag lagitik sa pana ni Master Baloy mga idol. Oh, pangatlo na. Di baling pa isa-isa basta good size. Makita ng laban mga idol. Sobrang labo ng tubig. Dito na sa Bohol ay. Buang. Ay, tilapia eh. Bahas dito. Nari mo ba? Ano dito? <laughs> Ah, laki tilapia mga idol oh. Eh. <laughs> Kurata na we. Kalit pag tira baloy. Sa karon. Dara. Oh, good size mga idol tilapia oh. Dara sa kilid. Mga sabi ko dito sa side ah. Ha. Oh, tatlo na mga idol pero mabigat na. Ah. Sisid ulit tayo mga idol. Tara, tara. Tara, yung atras. Tara, tara, tubang mo. Tara, unahan gamay pa. Ay, gatubang mo na. Ato ra. Bang! <laughs> Yan, dali mga idol oh. Good size na. Yan, di baling pa isa-isa mga idol. Basta sulit. Good size. <clears throat> Bebe. Umangat muna ako mga idol. Ma makipot yung daan, yung ilog. Kaya umangat muna ako. <clears throat> Ito na mga idol oh. Mm. Good size na mga idol oh. Hmm. Good size na naman. <laughs> Ah, talas na mata ni Mister Baloy oh. <laughs> Ayan oh. Stone shot mga idol, hindi nakakibo. Hindi nakapalag yung tilapia. Ay, daghan ang isdaan eh. Ah. Idol. Pa isa-isa pero malalaki.
Okay. Pindi na Master Baloy. Tira na tilapia ba? Hmm. Tilapia ulit. Ah. May Master Baloy na napakita isda mga idol. Oh, hindi napakita sa akin ba? Tingnan natin mga idol.
Ito mga idol, next time natin nakakita tayo ng malaking tilapia mga idol. Ayun siya mga idol oh. Ayun. Plastar na plastar mga idol. Birahin natin mga idol. Wala nang kawala to mga idol. Paniguradong tuhog na naman to. Ayun. Sapul. Nadali natin. At kung nandito ka pa sa part ng videong to mga idol, pasubscribe naman mga idol. Paki-hit na rin yung notification bell button mga idol para updated kayo sa susunod nating video.
Good size na mga idol. Kadari na tayo sa wakas. <laughs> Tilapia. Ha? Malabo talaga. Puno palupig di, palupig ni si Baloy oh. Yan mga idol. <laughs> Eh. Wala. Dali na malaki. Laki tilapia mga idol. Good size. Ah. Ito lang dito. Tuloy. Karne. Duha. Yan mga idol. Dami na. Puro mga good size mga idol. Ayan. Bigat na. Yan.
Karpa mga idol, maliit lang. <clears throat> Nandito na kami sa ano, karugtong ng pinagpanaan namin kanina mga idol. Malaking ilog to. Are, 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 it's alive. Oops, dara. Yan o, karpa oh. Ayan, karpa. Ito yung huli natin kanina mga idol oh. Yan oh. Yan. Lagay muna natin ito mga idol. Si Master muna magsisi dito mga idol.
Ayun, dumali na naman. <laughs> Karpa, medyo malaki-laki na mga idol. <laughs> Op. Ayun oh. Oh. Good size na, karpa, giant. Oh, dalawa na.
Ah. Ah, okay. Ay, lagay natin sa ating lagayan.
At sa part na to mga idol, may nasalubong tayong isang malaking karpa mga idol. Ayun oh. Ayun. Sundan natin mga idol. Antayin natin medyo plastar na para siguradong walang kawala. Eh, ito ka. Ayun. Sapul na naman.
Karpa. Ay, hara, dalag. Ah, dali karpa mga idol oh. Ah, good size na mga idol. <laughs> Ha? Oh. <laughs> Oh, additional mga idol. Uy. Nagsahuli natin mga idol. Danan po. Ah, good size ito mga idol. Malaki na ito mga idol. Ah, di na nagkakamalaki. Ayun, dagdag na naman yan. <clears throat> Good size karpa na yan. Ah. Hmm. Oh, kasing laki yung kasing laki ng nahuli ko ba? Ang dami ng karpa ngayon mga idol kasi bumaha na. Pagka bumaha kasi, ayan, maglalabasan sila. Ah, sakit ng hawak, tiguang na. Alright, ayun mga idol oh. Ang dami nating huli mga idol. Move na taloy. Dalhan na, may nakita kaming pana mga idol oh. Kanino kaya to? Yan oh. Ah, naiwan. Padala natin to kay Baloy, bigay to sa anak niya. Dalha loy oh. Ay, yan mo ihatag to imong anak ba. So ngayon mga idol, uwi muna kami mga idol. Punta kami kay Master Baloy na bahay. Magluto muna kami. Tara, abangan man kami mga idol doon.
Alright mga idol. Dito na tayo. Malilinisin na natin ito muna mga idol. Ito yung ating total cuts mga idol oh. Puro mga six inches ang haba. Ang lapad mga idol oh.
Dong. Apa dong?
So yun mga idol, at maglilinis muna kami mga idol at magluluto pa pagkatapos.
Dai.
Bale, alas diyes na ng gabi mga idol. So yon, ito na yung ating nasegregate na lulutuin mga idol.
Mga idol, ato ning lutuon.
Mag-ihaw kami at saka magsabaw.
Lutuon tanan kay daghan naman eh.
Sinabaw na tilapia at karpa. Alright, uh, matik mga idol. Nalagay na ni Master Baloy yung ating sinabaw at andyan na rin sa baba yung ating inihaw. So tara mga idol, kain na tayo. Matik agad. Ito na, luto na yung ating assorted na ulam mga idol. May karpa, tilapia, dalag, hito at ito, pula na kanin. So tara mga idol, let's eat mga idol at gabi na. Shout out nga pala kay Joey Boy, hindi nakasama, pati si Dagol. Hindi na nagparamdam, nasaan na sila. Mga busy siguro. So yung mga idol, ito na yung ating total cuts at magkakain muna kami. Ayan na yung pamilya ni Master Baloy. Ito nga pala yung, dito nga pala ako sa hideout ni Master Baloy mga idol. So hanggang dito na lang, maraming salamat.
Bantat mga idol. Asa ra Zoe? <laughs> Lipat na po. Lipat na po si Zoe. Okay kayo. Kain mga idol. Shout out ni. Ingon <laughs> si Dalay na mo. Ano nga na?